Tignan ko lang po kung malakas na yung hangin. Hindi pa, <laughs> hindi pa gaano. <laughs> Baka po masobrang.
Good morning sa inyong lahat mga idol. Welcome muli sa aking channel. So today is Thursday, April eighteenth, twenty twenty-four na mga idol. At uh, siya nga pala, nandito tayo ngayon sa basement nitong uh, building kung saan tayo pumapasok mga idol, saan tayo nagtatrabaho. At uh, medyo maaga tayo ngayon. Time check tayo is alas singko, uh, five oh two na ng umaga mga idol. Maaga tayo ngayon mga idol dahil uh, naka-schedule tayo na pupunta kaming Baguio. Uh, kasama ng kasama natin, ipag-drive ko sila. So sila na lang yung hinihintay natin mga idol. Hindi pa sila dumating, medyo delay lang konti sa kanilang biyahe. Dapat makaalis na tayo ng alas singko. So uh, malapit na rin daw sila mga idol. Alright? Okay, so ito yung dadalhin natin na sasakyan ngayon mga idol. Uh, Hyundai Staria. So tara, pasok na tayo mga idol. Good morning ma'am. So nandito na si Ma'am Kim mga idol at aalis na ho tayo.
twenty-four hours po bang may nagbabantay yan?
Oo, oh, twenty-four hours na yun dapat talaga ma'am. So saan natin na ano si Ma'am Mari doon sa Shell Balintawak?
Opo, sa Shell Balintawak.
Okay, so daan muna kami dito sa isang fast food dito sa may uh, Balintawak area mga idol para mag-almusal. At uh, gusto nilang mag-almusal bago kami uh, magpatuloy sa aming biyahe ngayon papuntang Baguio. So okay na mga idol, uh, tapos na kami mag-breakfast dito sa may Balintawak area. So ayan na yung kasama natin, si Ma'am Kim at si Ma'am Marie yung sinundo, dinaanan namin dito sa may Balintawak. Okay, so let's go na tayo. Go, go, go na.
Sa gilid. Show the web. I use the web version. Ganun yung ginawa ko eh. Bastos. Wait lang. Click mo lang yung ano, itong tatlo. Yung sa pinakagilid. Tapos settings. Tapos yung vacation just.
Parang sunog ako ng araw. So, wala naman tayo <laughs> madadaanan. Banana.
Ah, sarado guys. So ito na yung dulo talaga ng ano. N P X. Ano sabi niya? Ah. Ano sabi niya, ma'am? Ni Daddy?
Exit the roundabout on the signal toward Baguio Road.
Hindi niya alam na ang ano yung driver.
Continue on the signal to Baguio Road for three kilometers.
Ay, hindi.
Nakalungkot malamig na yung hangin. Hindi pa, <laughs> hindi pa gaano. <laughs> Baka mamaya.
Alright, so magandang gabi sa inyo mga idol. Uh, siya nga pala, gabi na. Ang oras natin ngayon ay alas siyete na ng gabi. Okay, so sa wakas ay nandito na tayo, nakarating na, na kami sa Baguio. At uh, dumating kami kaninang umaga kasama yung dalawa kong kasama na uh, kasama natin sa trabaho, yung dalawang babae. Dumating kami na mga uh, alas diyes pasado siguro ng umaga mga idol. At uh, siyempre pagdating namin ay inasikaso namin agad yung sadya namin dito sa Baguio mga idol. At yun nga, inabot ng hapon hanggang ngayon lang kami nakapag-check-in dito sa hotel na kung saan kami, saan tayo nagpagpabook mga idol. Alright, so, so ngayon ay nandito na tayo sa isa, uh, sa isa sa mga kwarto dito sa hotel kung saan kami nakabook mga idol. At uh, mag-isa lang ako dito dahil yung dalawang uh, kasama natin na babae ay nandun naman sa kabilang kwarto mga idol. Alright, so ayan, bigyan ko lang kayo ng konting background dito sa uh, pag-istihan natin ngayon. So overnight lang tayo dito mga idol. At uh, bukas, uh, ma bukas na umaga ay pag-check, uh, pag-check out namin ay siguro mga bandang tanghali, tapusin lang namin yung natira namin trabaho. At uh, pag uh, bandang tanghali ay balik na rin kami ng Metro Manila. Alright, so ayan, overnight lang tayo dito mga idol. Sa pagkakaalam ko, hindi kamahalan naman itong hotel na to mga idol. Starway Hotel to dito sa Baguio City. So ipakita ko ngayon sa inyo yung uh, konting background dito sa uh, loob ng kwarto kung saan tayo ngayon uh, magpapahinga ang gabi mga idol. Alright, so ayan, uh, iikot lang natin yung camera. So ito yung C R nila. At ayan yung uh, kama. Napakalaki mga idol. Mag-isa lang tayo dito. Yan sa kama na yan. King size yan. Ayan. Tapos yan, na uh, may aircon. Yan. Okay, malamig. Tapos uh, may T V with uh, wifi na yan mga idol. So pwede tayo manood mamaya ng Netflix. At pwede rin tayo makika, uh, makipa, uh, makikunik ng kanilang wifi. So ayan, may mga may upuan, may table, yan, may uh, ano ba yan, thermos, ayan. So may intercom din mga idol.
Ayan. So pakita ko sa inyo yung ito. Uh, may cabinet sila na malaki dito. So nandito nakalagay yung ating bag, yung uh, iba nating gamit. So yan, nilagay na natin dyan mga idol. Okay, so ngayon ipakita ko lang sa inyo yung uh, C R nila. Ito, buksan natin yung C R nila. So yan, uh, yan, may shower, at saka malinis. Yan, oh, malinis, maliwalas, medyo malaki. Yan yung kanilang toilet bowl. At yan yung kanilang lababo. Yan, ah, yan, may salamin, may uh, towel, at saka may blower pa dito. Yan. Okay. So, mayroon silang ano ba to? Titingnan natin to. Ah, yan, may lampshade pa. So, ito, buksan natin to. Ah, so parang stock room lang to mga idol, walang laman. So, akala ko nga parang may terrace dito o balcony. Wala naman pala. So, yan. Ah, maganda, maganda tong kwarto na to. Yan, ah, nakita nyo. So, dito tayo ngayon magpapahinga ngayong gabi. At uh, bukas, pagka kinabukasan ay mag-check out naman tayo. At uh, yun, tapusin lang namin yung natirang trabaho at diretso na kami uwi pa Metro Manila na aking mga kasama. At nandun sila sa kabilang kwarto, yung dalawang kasama kong babae na kasama natin sa trabaho mga idol. At siguro mamaya, uh, nag-usap kami na uh, nag-iya sila na doon na lang daw kami kakain ng aming hapunan doon sa labas, doon sa may uh, bandang uh, Burnham Park dito sa Baguio. So, yan, uh, abangan nyo mga mamaya mga idol. Sorry, nabubulol na naman ako. So, abangan nyo mamaya, i-update ko kayo mamaya pagka nandun na kami. Uh, lalabas tayo mamaya, uh, magpahinga lang kami konti. Tapos, uh, lalabas na kami para maghapunan. At uh, mag-ikot-ikot doon sa Bor- Burnham Park dito sa Baguio City dahil mayroon daw silang night market. Alright, so hanggang dito na lang muna mga idol. Update ko na lang kayo mamaya maya. Bye-bye. So, ito, namasyal na kami sa Baguio Night Market. Uh, titingnan natin kung ano ang ating makikita ngayon dito sa kanilang uh, night market dito.
Sabay-sabay! Kami dito sa may uh, Karates. Follow nyo na lang po yung page namin para updated man, updated kayo sa anya. <laughs> Updated po kayo sa aming mga gigs. Again, uh, magandang gabi po sa inyo lahat.
Ube rin to, yan, yan yung so anong kay anong kaibahan niya?
Oh. Mas masarap.
Tsaka dito. So ube parehas yan mga idol, oh.
Ito jam.
Oh, ito five hundred pesos yung isang garapon.
Jam. Oh, pero benta nila four hundred.
So ito siya, siya sir, magkano? one hundred lang. So, ayan, nandito na kami mga idol sa night market dito sa Baguio. At uh, bibili kami ng mga pasalubong sa aming mga naiwan sa bahay. Ah, anong lasa niya nito? Anong lasa? Parang amoy, ano, gatas, parang gano'n. Matamis. Oh.
Uy, mas mas hindi hindi ito mas masarap talaga ito. Kasi may hindi ganun kakabongga. Magkano ba? Magkano ba? Ay, di ko. Magkano po dito?
So ito mga idol, nakabili na kami ng pangpasalubong namin. Pangalan kasi namin Tyson. Tyson? Mother Shepherd. Yan.
Oh, free ad, ano na, advertise.
Shout out sa inyo lahat, sir.
Advertise.
Okay, so mga idol, nakabalik na tayo dito sa pinag-istihan natin na kwarto dito sa hotel kung kung saan kami naka-check-in ngayon dito sa Baguio City. At galing kami doon sa labas sa may Burnham Park. Doon kami kumain na aming hapunan kasama yung uh, si Ma'am Kim at saka si Ma'am Marie. So pagkatapos namin kumain ng hapunan ay medyo nag-ikot-ikot muna kami doon sa kanilang uh, night market doon. Pareha kami bumili ng mga pasalubong namin doon sa ating mga naiwan sa aming uh, tahanan. So ito, uh, ito yung nabili ko. Yan, uh, tartlan. Yeah, so yan, uh, dalawa to mga idol. Yan, dalawa siya. At uh, dalawang <laughs> para siyang biscuits mga idol. Masarap daw to sabi nila. At uh, hindi pa natin natikman kung masarap nga to. At ito naman yung uh, yima, uh, hindi, uh, ano tawag dito, pastillas daw. Pastillas na U B. Yan, U B, kulay U B at saka puti. So yan, yan lang yung uh, nabili ko para para sa lubong din sa mga naiwan ko sa amin. Alright, so ayan, ma alas diyes pasado na mga idol, atin na uh, alas diyes diyes na ng gabi at kailangan na rin natin magpahinga. So pahinga na lang muna tayo, abangan na lang nyo bukas pagising natin. Update ko kayo bukas mga idol bago tayo uh, uh, mag-check out at uh, ng siguro umaga at uh, diretso na rin kami pauwi noon sa Metro Manila mga idol. Alright?
Seven hours later.
Hello, good morning sa inyo lahat mga idol. Ayan, uh, umaga na, six thirty-five na ng umaga. At ayan, uh, malamig. Malamig <laughs> dito sa Baguio. Pinatay ko yung aircon. <laughs> Pinatay ko yung aircon kagabi mga idol. Uh, sobrang lamig. At uh, hindi natin alam, hindi natin na-check kung ilang degrees, pero uh, malamig talaga mga idol. At uh, yun, nakatulog siguro tayo kagabi ay mga pasado siguro yun alas onse. At ito, maaga rin tayo nagising, mga quarter to five na nagising na ako. So uh, naligo tayo agad mga idol para presko. At uh, mamaya, uh, bakbakan na naman, trabaho na naman tayo uli. So siguro mamaya pagkatapos nating uh, namin mag-almusal, At uh, mag-check out na kami dito mga idol, siguro mga uh, alas otso trenta, mag-check out na kami. At yun, tatapusin na lang natin yung, tatapusin na lang namin yung uh, natira pa namin na uh, dapat namin gawin dito sa Baguio. At pagkatapos nun ay uwi na kami. Babalik na tayo doon sa Metro Manila. Ayan, so <laughs> malamig talaga dito sa Baguio mga idol. Hindi tayo ganong sanay kasi sa talagang uh, napakalamig. Pero sa araw, siguro pagdating ng mga alas diyes ng umaga hanggang alas tres ng hapon daw yun, ay medyo uh, hindi na sa ganun kalamig, mainit na. Pero pagdating ng alas tres ng hapon, so hanggang gabi, malamig. <laughs> Malamig mga idol. Alright, so ayan, uh, hanggang dito na lang muna tayo mga idol. At uh, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, so God bless po sa inyong lahat. Sana ay uh, abangan ninyo ang mga susunod ko pang uh, mga video, mga bago natin na upload. At sa mga hindi pa nag-subscribe, pag-subscribe na lang, paki-like at paki-share ng ating video. Okay, so ayan, God bless po sa ating lahat. Bye-bye.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.